Mga kaubayan, ito po yung kalachuchi. Itong kalachuchi na ito, mga kaubayan, yung tangkay niyan, yung malambot na yan, ay yan po ay isa sa mga ginagamit namin na pangtapal sa mga pilay po. Sa mga pilay po, yung sanga po nito, mga kaubayan, itong malambot-lambot na ganito. Yan. Ang proseso po ng paggamit namin sa napilay nito ay kinukuha po namin itong balat nito, itong tangkay nito. Tinatanggal po namin yung laman niyan, yung buko niyan. At pag natanggal na po namin yung buko niyan, ay ipinapainit po namin sa apoy yan. Yung tangkay niya po na ganito yan, mga kaubayan. Ito po. Kukunin po namin ito, tanggalin po namin yung laman niya, yung balat niya lamang po. At pag nakuha po namin yung balat niya, ipapainit po namin sa apoy yan. Sa apoy yan po, mga kaubayan. Yan, kukunin po namin yung balat niyan. At pag naipainit na po namin sa apoy yan, ay saka po namin itatapal doon sa parte ng may napilay. Yung mga namamaga, yung mga napilay, yung mga nabali po. Yan po, mga kaubayan, yan po ang linalagay po namin sa mga nabali na mga buto. Itong balat ng kalachuchi na ito, mga kaubayan. Kaya wag po nating baliwalain itong kakayahan ng kalachuchi pagdating po sa mga nababali na mga buto, sa mga napipilay po, kasi mabisa po ito, mga kaubayan, para din pong tuba-tuba ito, yung balat nito. Pag itinapal mo po sa mga nabaling buto o kaya sa mga napilay po, mga kaubayan. Yan po, tandaan po natin ang kakayahan ng kalachuchi. Maganda po yan sa mga napilay. Marami pong salamat.